Hello mga kahuan! Another day, another life. So ayan, nasa bus na naman nga ang inyong kahuan at ito, tulala na naman tayo. Okay. <laughs> So ayan, alam niyo na pag nasa bus ako ay meron akong pagkakataon na umuwi ng Quezon Province. So tara na, pumunta na tayo sa San Antonio, Quezon. O diba? Paalam Pilan Bus, mamimiss ulit kita. So eto na nga at binabagtas ko na ang kahabaan ng SLEX. Medyo marami-rami na yung sasakyan na papunta ng Manila habang ako naman ay pauwi ng South. O, diba? Gusto mo yon? Well, nasa South pa rin naman tayo technically. Yun nga lang ay malayong parte ng South. Doon naman tayo dadako sa Quezon. Ayan. So, sakay na nga ako ng biyaheng Batangas, Pier. Ayan, Lipa, SM. O, bakit ako doon dumadaan? Eh, mas mabilis yung daan doon kaysa biyaheng Lucena. Ewan ko ba, nasanay na ako. And eto na nga. So, pag nandito na tayo sa part na ito, eh, malapit na tayo pumasok sa Calabarzon. O, diba? Konting push na lang. Medyo slow moving tayo dito mga kahuwa. Slow moving? Hindi naman. Ayan na nga. O, sinasabi ko na sa inyo, eh, nandito na tayo sa Calabarzon, hindi nyo namamalayan. Pag nakikita naman ang bulbunduki na ganyan, ay papasok ka na sa exciting part. O, diba? Medyo mabilis pa rin naman yung daloy ng mga sasakyan papuntang Manila and papunta ng Batangas. Pero hindi ko lang alam yung pabalik. <laughs> Okay, anyway, so eto na nga, binabagtas ko pa rin ang kahabaan ng Calabarzon. At hindi ko alam kung anong oras na naman ako makakarating doon sa Lipa. Oh my goodness gracious. Ayan. So, nandito kami sa fast lane. Ewan ko ba naman kung bakit si Kuya napili dito sa fast lane. Oy, gumilid-gilid ka dyan ng kaunti. Baka mahuli ka. Sinasabi ko talaga sa iyo. Oo. Sabi na sa'yo ba, walang bus dyan. Overtaking only. Oh. Sabi. Sabi daw. <laughs> Ayan. So, natutuwa ako pag nakikita ko itong mga green, green, green grass of home na ito eh. Ayan. Nakaka-relax siya. Tumatanda na tayo, no? Na-appreciate ko na yung mga damo-damo. O, diba? So, ayan. So, totoo naman, diba? Yung mga green, masarap siya sa mata. And parang nakaka-relax siya. Kapag ka masakit yung mata mo, ayan, tingin ka lang sa mga green na bagay. Diba? Wag green-minded ha. O, sige. Habang inaantay ko yung bus na makarating sa Lipa, eh, niisip ko kung malaki na kaya yung mga alaga kong manok. Kumusta na kaya yung nanay at tatay ko, and kumusta na kaya yung mga baboy ko, yung mga aso namin, yung pusa namin. Oh my God. At eto na, nakarating na ako. Diretso agad dito sa likod ng bahay. O, diba? Ayan. Good morning mga manok. Ay, good afternoon na pala. Sobrang lakas ng ulan dito pagdating ko. O, ayan. Ang lalaki nyo na. O, ha? Hello. Sabi niya, vlog ba yan? Hi, video. Kaway naman dyan. O, at nanuka pa nga. O, ayan. Diba? Ang sisigla nilang kumain. Nadatnan ko sila na kumakain, mga day.
Ayan, and na-realize ko na ang lalakas na pala talaga nilang kumain. Isang sako na yung naubos nila and nakita nyo naman, ang bibintog, ang buburok, oh, pwede na iprito, o diba? At ito nga yung tandang namin. At binisita ko na rin ang baboy, ay kadudumi. Ay, oh my goodness gracious. Ayan. So, hindi sila pinaliguan for today's video kasi nga, ang lakas ng ulan. Baka ginawin ang mga baboy. Kawawa naman. Oh, sabi, giniginaw ang baboy. Oo, parang tao din yan. Giniginaw din yan, mga jay. Kala nyo kayo lang, ha? Sila din kaya. So, sa part na nga ito ay kumakain sila. So, kung nagtataka kayo, bakit sa sahig? Eh, hindi po nagawa ng labangan. Oh, pinatuka ko na rin ang mga manok. Kawawa naman. Para mabusog sila. Pati ang manok ng kapitbahay na nakikituka. At ito nga naisipan kong timbangan ng isa. Sabi ko, ilang kilo na kaya ang isa? At least, makikita ko kung may inilaki ba. Ay, may inilaki. May inilaki naman syempre. Mga sisiw pa to nung binili ko eh. Tapos kita nyo naman, oh, sa 24th ng December, isang buwan na siya. O, pwede na siyang i-harvest sa bagong taon. O kaya mga 31, o diba? December 31. Pwede pwede na yan. Maabot na to ng siguro mga 2 kilo pagka mga katapusan pa ng Disyembre. Pero ngayon kaya, ilang kilo na to? So, eto nga at naglalakad ako. Medyo dahan-dahan at madulas, napakaulan.
Ay, kulang-kulang ng isang kilo at kalahati.
So, tinimbangan namin.
Isang kilo at kalahati, gayong wala.
1/4.
Mahigit pang 1/4. Oh.
<laughs> Pira ka ngayon sa akin.
Oo, pang ano? Pwede yung pambagong taon. Malalaki na yan. Bagong taon. Oo. Pwede na yan sa bagong taon, no? Isang kilo at mahigit pang 1/4.
Ano? Magkano kilo ng ganito?
150.
150?
Yes, titingnan natin pa presyo. Kung tataas o ano. 150?
<laughs>
Pagkatapos kong timbangan, napagawi ako dito sa likod. Ayan. Oo. Nadaanan ko kasi yung anak ng kapitbahay namin. Bale, apo siya nung tiyuhin ko. So, ayun na nga. Inihatid ko kasi inabot na ng ulan sa covered court. Hindi makauwi. Di inihatid ko. Tapos nadaanan ko itong aming baka. Basang-basa ng ulan. Eh, kako baka nagugutom siya. Ayan. Kumuha ako dito sa bakyar ng damo at bibigyan ko siya. Kawawa naman kasi siya. O, diba? Ayan. At least man lang magmerienda ba? <laughs> Magmerienda. Ayan, pinapakain din nga po pala namin ito ng feeds, hindi lang ng mga damo. Kasi, syempre, naubos na rin yung mga damo dito sa bukid. Ang dami na rin kasing may alaga ng baka. Isa pa, ang dami na may mga bahay dito. Hindi na siya kagaya dati na as in, grabe yung pagitan ng mga bahay. Ngayon, dikit-dikit na rin yung bahay dun sa kabila. Sa kabilang Lote. So, ayun siya. Para na siyang compound doon sa kabila. And wala nang mapagtalian ng mga hayop kagaya ng baka, kambing. Kaya eto, kailangan silang bigyan ng feeds din after niyang mga damo na yan. And nung madaling araw nga, mga idol ko, ay eto na, nagsisiyapan itong mga manok. Nanghihingi na naman ng mga pagkain. Eh di ang ginawa ko, eh di bumangon ako at pinakain ko sila. Pinalitan ko na rin ng tubig para naman may mainom sila ng malinis ba. O di ba? Sabi ko, o ikaw, busog ka na ba? Parang hindi pa, parang kulang pa yung kinain mo ah. O, di ba naghahamon pa siya oh. O, ayan oh, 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 oh. Sige, hala, tuka. Ayan. Kinakausap ko sila, sabi ko, pasensya na kayo ah, kailangan ko kasi kayong busugin, kailangan ko kayong palakihin, kailangan ko kayong patabain kasi alam niyo na, kailangan nating kumita and kailangan din nating mag-harvest sa inyo, o di ba? Para naman may kitain tayo doon sa mga ininvest natin. Ayan. Although hindi naman natin sure kung mabibili silang lahat. Anyway, kailangan samahan mo ng kaunting dasal. <laughs> Anyway, sa lahat nga po pala ng gustong bumili ng 45 days cal, ayan, etong mga manok natin ay available na nga pala siya sa katapusan ng Disyembre. Ayan, pwedeng pwede sa bagong taon. Ayan, around San Antonio, Quezon. O, diba? Nag-promote pa. Nagbenta sa vlog. Ano yan? <laughs> Live selling. Ay, nakalimutan ko. Nagvo-vlog pala ako. Wala pala ako sa live selling. Uy, ay live selling ang mga manok, day. O, diba? And eto na nga mga kahuwan, kinabukasan ay nilinis ko naman itong mga baboy. At syempre hindi na maulan. So ayan, medyo maputi na sila dyan. Pumasok ako dyan sa loob. Hindi ko na lang pinakita kasi uy, hindi na ako nag-video. Baka umbangin nila yung cellphone ko. So inuna ko muna silang linisin and saka ko na lang sila kinuna ng video. Sabi ko, oh, kaway-kaway, oh, yes. Oh, diba? Tapos after nyan, ay tumakal na rin nga ako ng pagkain. Oh, diba? Ayan, mauubos na naman isang sako. My God, 5 araw lang ito, day. And ang mahal-mahal niyan, Diyos ko Lord. So, eto na nga isang pakain. O, diba, 3 salop yan. Di ko alam kung ilang kilo yun. Basta sabi sa akin, tumakal akong 3 salop. O, edi 3 salop ang tinakal ko. At eto na nga, ibibigay ko na yan sa kanila. O, wag na kayo mag-bash. Sa sahig ko ulit sila papakainin kasi wala silang labangan. O, ayan. Sige, sandok. O, ho, ho. Focus on feeds. Pigrolac, baka naman. Oh, hindi ako yung kakain ha. Mukha lang ako malusog. Kasize ko lang sila pero hindi ako yung kumakain ng feeds. Tapos na ako dyan. <laughs> Okay, so tinitignan ko nga yung cellphone ko, chine-check ko. Baka mamaya may sumasampa kasi dyan eh sa pader. Kasi yung taas niya na pag sumampa siya dyan sa pader, baka mamaya maumbang niya yung cellphone ko. Sayang naman. O, diba? At okay na okay. Ayan, ang baho na natin dito, Jai. O, diba? Oh, ha? So, habang kumakain nga sila, eh, sabi ko, sige, pagbutihin niyo ang pagkain at alam niyo na, may usapan na tayo. Gusto ko man kayong i-keep lahat, eh, hindi pwede. At Nalulungkot man ako na ibebenta namin kayo, eh, ganun talaga yung buhay. Kailangan nating paikutin yung pera na pinuhunan natin para naman kahit paano ay hindi mawala yung pera na inilabas natin. So, ayan, nakalinya pa nga sila. O, di ba, ang cute nilang tingnan. Ayan na nga yung tatay ko, o, di ba? Naghanap siya ng buyer. O, ayan, sabi niya, ngayon daw ay medyo maganda-ganda yung presyo ng baboy. Kung nung nakaraan is 150, ngayon ay umangat na siya ng 175. At eto nga yung tita ko ay nadaanan ko. Sabi niya ay maglalako daw siya ng saging. Tinanong ko sa kanya kung magkano ang bawat isa. Sabi niya 2 pesos na lang daw sa akin. Pinabilang ko na at binili ko ng lahat para hindi siya mahirapan. Yun lang. Maraming salamat.